Okay, good morning, grade 9 students. Ito na po yung video na sinasabi ko kahapon. At I encourage you na panoorin ito dahil ito ay magbibigay daan para sa inyo para hindi nyo makalimutan yung ating diniscuss sa klase. At the same time, meron din akong idinagdag ng mga bagong impormasyon. So mag-umpisa na po tayo. Ating napag-usapan last time ay tungkol sa karapatan at tungkulin. At isa sa mga unang itinanong ko sa klase ay ano po ba yung karapatan? Sabi dito, ito po ay isang pribilehiyo o kalayaan bilang bahagi ng isang tao. Tandaan natin mga estudyante na ang mga karapatan ay nagtatakda ng mga hangganan kung paano dapat tratuhin ang isang tao sa lipunan. At tandaan din natin na ang karapatan ay may laging kaakibat na tungkulin o responsibilidad at i-discuss yan maya-maya. Ikalawang tanong, ano po ba yung 6 na uri ng karapatang di maalis? Sa Ingles, ito yung tinatawag na inalienable rights. Okay. Una, ito yung karapatan sa buhay. Ito yung tinuturing na isang pangunahing karapatang pantao na nagtatakda ng bawat individual ay may karapatang mabuhay, makaranas ng seguridad at protektahan ang kanilang sariling buhay mula sa panganib at karahasan. Tandaan natin yan ha. Number 1, karapatan sa buhay. Ikalawa, karapatan sa pribadong pagmamayari. Ibig sabihin nito, ang karapatan sa pribadong pagmamayari ay tumutukoy sa karapatan ng isang individual o entidad na magkaroon, kontrolin at gamitin ang kanilang mga ari-arian. Kasama dito yung mga lupa, bahay, sasakyan, at iba pang mga pagmamayari. Ito ay mayroong mga ilang aspeto. Una nga, nabanggit ko nga yung una, magmay-ari. Ibig sabihin nito ay ang pagkakaroon ng legal na pagmamayari sa mga ari-arian. Ikalawang aspeto ay gamitin. Ang karapatang gamitin at tamasahin ang kanilang mga pag-aari. Ikatatlong aspeto, magbenta o maglipat. Ito yung posibilidad na ibenta o ipasa ang kanilang pagmamayari sa iba. Okay, yung sunod na aspeto ay protektahan. Karapatan na ipagtanggol ang kanilang ari-arian laban sa hindi makatarungang paghimasok o pagnanakaw. Tandaan natin mga estudyante na mahalaga ang karapatan sa pribadong pagmamayari sa mga lipunan dahil ito po ay nagsusulong ng personal na kasarinlan at seguridad at nag-uudyok sa mga tao na mamuhunan at magsikap. So yun po yung karapatan sa pribadong pagmamayari. Ikatatlo, karapatang magpakasal. Pag sinabing karapatang magpakasal, ito po ay tumutukoy sa legal at moral na karapatan ng isang tao na pumasok sa kasal, sa isang kasal. Ibig sabihin nito ay may kalayaan ang bawat individual na pumili ng kanilang magiging kapareha anuman ang kanilang kasarian, lahi o relihiyon. Kasama sa mga karapatan nito yung tinatawag na kalayaan sa pagpili.
Ang tao po ay may karapatan na pumili kung kanino sila magpakasal. Hindi dapat pilitin kung kanino ipapakasal dahil bawal po yun. At ito ay labag sa karapatang pantao o karapatan magpakasal. Ikalawa naman ay yung legal na protection. Tandaan natin na ang mga kasal ay karaniwang may mga legal na benepisyo tulad ng mga karapatan sa ari-arian, mga benepisyo sa kalusugan at iba pa. Sunod naman yung pagkilala sa relasyon. Tandaan natin ang kasal ay nagbibigay ng pagkilala sa kanilang relasyon sa lipunan at sa batas. Sunod yung karapatan sa pamilya. Kasama ang karapatang magpakasal, ang mga karapatan na bumuo ng pamilya at palakihin ang mga anak. Sa pangkalahatan, yung karapatang magpakasal ay mahalaga para sa pagkilala sa dignidad at pagkapantay-pantay ng bawat tao. Ikaapat, karapatang pumunta sa ibang lugar. Pag sinabing karapatang pumunta sa ibang lugar, ito ay tumutukoy sa karapatan ng isang individual na maglakbay at lumipat mula sa isang lugar patungo sa iba, sa loob man ng kanilang bansa o sa ibang bansa. Ang karapatang pong ito ay may ilang pangunahing aspeto. Una, yung kalayaan sa paglalakbay. Ibig sabihin, ang bawat tao ay may karapatang pumili kung saan nais silang pumunta at manirahan na nagbibigay daan sa personal na kalayaan. Ikalawang aspeto, pagkilala sa batas. Ang karapatan sa paglalakbay ay dapat respetuhin, pero tandaan natin, meron itong mga legal na limitasyon at regulasyon na ipinapataw ng mga bansa tulad ng visa at immigration laws. Tandaan niyo mga estudyante, kapag kayo pupunta sa ibang lugar, siyempre karapatan mong pumunta sa ibang lugar, meron pong mga batas sa mga bawat bansa na dapat mong alamin, sundin, dahil kung hindi, magkakaproblema po tayo. Okay. Sunod po naman na aspeto, siyempre bilang isang tao na pumunta sa ibang lugar o sa ibang bansa upang manirahan doon, ay kailangan protection po kayo dahil ito isa niyo sa mga karapatan pagdating sa pagpunta sa ibang lugar. Ibig sabihin nito ay mahalagang protektahan kayo laban sa diskriminasyon o pang-aabuso habang po kayo ay naglalakbay o habang kayo nandun sa lugar na iyong pinuntahan. Sunod naman na aspeto, yung akses sa serbisyo. Tandaan po natin na ito ay kasama sa karapatan. Kailangan kayo maka-access sa mga pampublikong serbisyo tulad po ng transportasyon at tulong habang nasa lugar. Sa kabuuan, ang karapatang pumunta sa ibang lugar ay mahalaga para sa personal na kalayaan, pag-unlad at pagkilala sa pagkakaiba-iba ng kultura at karanasan. So yun po, karapatang pumunta sa ibang lugar. Ikalima, karapatang sumamba. Ang karapatang sumamba po ay tumutukoy sa karapatan ng isang individual o grupo na magpahayag ng kanilang pananampalataya, sumunod sa kanilang relihiyon at magsagawa ng mga ritual o seremonya ayon sa kanilang mga paniniwala. Ang mga pangunahing aspeto ng karapatang ito ay kinabibilangan ng kalayaan sa relihiyon. Ibig sabihin, ang bawat tao ay may karapatang pumili ng kanilang relihiyon o paniniwala kahit man siya ay walang relihiyon, nang walang takot sa diskriminasyon o pag-uusig. Ikalawang aspeto ay pagsasagawa ng ritual. Ang pag sinabing pagsasagawa ng ritual, ito yung karapatan na isagawa ang mga relihiyosong ritual, pagtitipon, at iba pang aktibidades na may kinalaman sa kanilang pananampalataya. Ikatatlong aspeto ng karapatang sumamba, pagpapahayag ng pananampalataya. Ito po yung kalayaan na ipahayag ang kanilang mga paniniwala sa pamamagitan ng salita, pagsulat, at iba pang anyo ng komunikasyon. Ikaapat na aspeto, protection mula sa diskriminasyon. Tandaan natin na ang karapatang ito ay nag-uutos sa mga pamahalaan at lipunan na protektahan yung mga individual mula sa anumang uri ng diskriminasyon batay sa kanilang relihiyon. Tandaan natin, mga estudyante, na mahalaga ang karapatang sumamba sa pagtataguyod ng pagkakaiba-iba, paggalang sa bawat isa, at pagbuo ng isang mapayapa at makatarungang lipunan. Pang-anim, ito yung huli, karapatang maghanap buhay. Pag sinabing karapatang maghanap buhay, ito po ay tumutukoy sa legal at moral na karapatan ng isang tao na magkaroon o makahanap ng trabaho o kabuhayan. Ibig sabihin nito ay may kalayaan ang bawat individual na magpasya kung anong uri ng trabaho ang nais nilang pasukin at dapat silang bigyan ng pagkakataon na magtrabaho na walang diskriminasyon batay sa lahi, kasarian, relihiyon o iba pang salik. Kabilang po sa mga aspeto ng karapatang maghanap buhay ay kalayaan sa paghahanap buhay. Ibig sabihin po nito ay bawat tao ay may karapatang mag-apply at makahanap ng trabaho na naayon sa kanilang kakayahan at interes. Ikalawang aspeto ng karapatang maghanap buhay ay tamang sahod at kondisyon. Dapat po silang makakuha ng makatarungang sahod at tamang kondisyon sa trabaho. Ikatatlong aspeto, proteksyon laban sa diskriminasyon. Ang mga tao o yung mga nagtatrabaho ay dapat protektahan mula sa hindi makatarungang pagtrato o diskriminasyon sa kanilang lugar ng trabaho. Pagsusulong ng kasapatan, ito yung panghuli na aspeto. Ibig sabihin po nito ay ang karapatang ito ay mahalaga para sa pagpapabuti ng pamumuhay at pagtugon sa mga pangangailangan ng isang tao at ng kanilang pamilya.
Sa kabuuan, pag sinabing karapatang maghanap buhay, ito ay isang mahalagang bahagi ng dignidad at kalayaan ng bawat individual. So iyon po, yung 6 na inalienable rights o pangunahing karapatan na hindi maalis sa isang tao. Ulitin natin. Una, ito po yung karapatan sa buhay. Ikalawa, karapatan sa pribadong pagmamayari. Ikatatlo, karapatang magpakasal. Ikaapat, karapatang pumunta sa ibang lugar. Ikalima, karapatang sumamba. At pang-anim, yung huli, ay karapatang maghanap buhay. Ngayon, kung may karapatan, tandaan natin, ito po ay mayroong kaakibat na tungkulin. Tandaan niyo na, ulitin ko, ang karapatan ay laging may kaakibat na tungkulin. Ngayon, ang katanungan, ano po ba ang tungkulin? Sabi dito, ito po ay obligasyong moral ng tao na hindi gawin ang isang gawain. Ulitin ko po, obligasyong moral ng tao na gawin o hindi gawin ang isang gawain. Tandaan natin na ang obligasyong moral ng tao ay tumutukoy sa mga pananaw at tungkulin na dapat isaalang-alang sa paggawa o hindi paggawa ng isang partikular na gawain. Ito ay maaaring nakabatay sa prinsipyo ng tama at mali, pwedeng sa pananampalataya, kultura o mga etikal na pamantayan. Bibigyan ko kayo ng mga examples. Una, mga obligasyong moral na gawin. Tumulong sa kapwa. Ibig sabihin nito ang pagtulong sa nangangailangan ng mga walang tirahan o mga taong may karamdaman. Ikalawang halimbawa, magsabi ng katotohanan. Ang pagiging tapat sa mga salita at pagkilos, kahit na ito ay mahirap. Ikatatlo, halimbawa, paggalang sa mga nakakatanda. Ibig sabihin, pagpapakita ng respeto sa mga nakakatanda at sa kanilang karanasan. Yung ikalawa naman, yung mga obligasyong moral na hindi gawin. O halimbawa ay hindi gagawa ng masama. Ibig sabihin ay pag-iwas sa mga aksyon na pwedeng makasakit o makapinsala sa ibang tao. Hindi pagnanakaw. Ibig sabihin nito ay pagrespeto sa pagmamayari ng iba at hindi kukunin o nanakawin yung hindi sa kanya. Pag-iwas sa pagsisinungaling. Ibig sabihin ay hindi pagsasabi ng mga kasinungalingan o pagmanipula sa katotohanan. Hindi pagkakaroon ng bias o diskriminasyon. Ibig sabihin ay pag-iwas sa pagtrato sa iba ng hindi patas batay sa kanilang lahi, relihiyon, kasarian o iba pang katangian. Ang mga obligasyong ito, itong mga nabanggit ko mga halimbawang ito yung nagbibigay ng gabay sa tamang asal at nagpapalakas ng ugnayan sa tao, sa kanyang kapwa at sa lipunan. So yun po, obligasyong moral ng tao na gawin o hindi gawin ang isang gawain. Ito'y tumutukoy saan? Sa tungkulin. Nabanggit ko nga kanina na Tungkulin sa bawat karapatan. So kung may karapatan, may tungkulin. Lagi magkaakibat yan. So ito po ha, tingnan natin mabuti. Ating umpisahan sa karapatang magbuhay. Kung karapatan mong mabuhay, siyempre tungkulin mong ano, pangalagaan ang iyong kalusugan at sarili laban sa panganib. Kung karapatan mo sa pribadong pagmamayari, tungkulin mong ano, pangalagaan at palaguin ang iyong mga ari-arian at gamitin ito saan? Sa tama, hindi po sa mali. Okay. Karapatang magpakasal. Siyempre, kung karapatan mo magpakasal, tungkulin mong ano, suportahan at gabayan ng pamilya upang ano, maging mabuting tao, hindi maging masamang tao. Yan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pamilya, lalo kapag ikaw ay magpapakasal, karapatang magpakasal. Karapatang pumunta sa lugar, sa ibang lugar. Anong tungkulin? Kilalanin ang limitasyon ng iyong kalayaan. Ibig sabihin, kapag kayo pumunta sa isang lugar, kailangan mong sumunod sa batas na iyong lilipatan. Okay? Karapatan sa pananampalataya, ano po yung tungkulin nito? Kailangan nating igalang ang relihiyon at paraan ng pagsamba ng ilan. Huwag nating babastusin. Okay? Paggalang. Karapatan maghanap buhay, ano yung tungkulin na nakaakibat dito? Kailangan ano, magpunyagi sa trabaho at magpakita ng kahusayan sa gawain. So yan mga estudyante, tandaan natin na ang karapatan ay laging ano, may kaakibat na tungkulin. Ngayon dito, meron tayong ilang limang, meron ako ditong lima na ano na papakita sa inyo. Dito 1, 2, 3, 4, 5. Tukuyin natin kung ito ba ay karapatan o tungkulin. Number 1, lumaki sa isang tahimik na lipunan. Ano po ito? Karapatan o tungkulin? Ang sagot po ay karapatan. Makapagtapos sa pag-aaral, karapatan ba ito o tungkulin? Karapatan. Tatlo, panatilihing malinis ang bahay, karapatan ba ito o tungkulin? Tungkulin. Okay. Ang bahay, syempre pag ikaw ang may-ari ng bahay o nakatira sa bahay, sa iyo yan, tungkulin mong ano, tungkulin mong panatilihing malinis ito. Okay. Number 4, magkaroon ng maayos sa pamilya. Karapatan ba ito o tungkulin? Ito po ay karapatan. Okay. Mamili ng tamang pinuno. Karapatan o tungkulin? Ito po ay tungkulin. So ito po ha, uli-ulitin ko, pwede nyo ulit itong i-pause o balik-balikan itong mga video na ito upang sa gayon ay hindi nyo makalimutan yung ating pinag-aralan sa klase pagdating sa Karapatan at tungkulin. Maraming salamat sa inyo mga estudyante. Kung meron kayong katanungan, mag-send lang kayo ng message sa Messenger o kaya magtanong kayo sa klase, huwag kayong mahiya sa akin ha. Sige, magandang umaga ulit sa inyo.